Parang nag-choke ba ang tawag doon? Yung nababa na.
Sir, bawal po ano dito, video.
<laughs>
Guard, guard.
Ayan, dito na ulit ako sa G M A. Dito ulit sa pantry kung saan naks-standby lang kami dito. Kasi Kuya Wally. Hello, good morning.
Hi, good morning. Great Sunday, everyone. Have a great Sunday.
Yes. Ayan, Christopher Martin, di talaga pinaglalaytadhana natin. Pag, pag yung mga magkakamukha talaga, laging pinagsasama, no?
Tapos pares pa tayo naka-white.
Oo nga, no?
Ay, ah, ano yun ang mga pogi.
Mukhang nararamdaman ko na magtatayo tayo ng boy band, eh.
Ayan na yung gusto ko.
Pero aminin ko, for the first time, ngayon lang ako nagkaroon ng nakasama na konti lang ang nilamang ko.
Konti lang talaga, mga point five lang, no? point five.
point five. <laughs> Kaya kasama ko po si Miss Ai Ai.
Hello, how are you?
Hello!
Kamusta na po kayo dyan?
Ah, hindi ko po makakalimutan si Miss Ai Ai kasi siya yung pinakakauna-una nag-message sa amin na artista sa YouTube nung nagsisimula pa lang.
Oh, totoo yun. Tsaka yung anak ko, favorite kasi kayo. Favorite sila ng anak ko eh.
Kasi <laughs> kasi kung hindi kung hindi kami na-discover ng Bubble Gang, halos kasabayan sila sa ano eh, hindi, siya yung nag-discover din sa amin. Baka naging manager namin siya.
Oo, totoo yan.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no. Congrats at hanggang ngayon eh, nandito pa rin kayo sa industry.
Yes, maraming salamat din po. Tsaka nakakatuwa dahil kasama rin namin kayo ngayon sa G M A.
Yes, thank you!
Si Brad Pitt, Alien.
Hoy, pasa kayo dyan mga angel.
<laughs> Anong gagawin natin dito?
Eh, ano ba, di magpapatawa.
<laughs> Oo nga, no, di ko, di ko na, di ko naisip yun ah.
Comedian tayo eh. Hindi mo naisip yun? Eh,
Sino kasama mo? Ito lang?
ako lang, tsaka ako.
Oh, ay, yung kasama ko, hinihintay ko pa eh.
Asa si James? Tulog pa.
Oo nga, hindi ko rin alam eh. Pero parating na daw siya, sabi niya.
Nasa EDSA na raw eh. Kaya lang, haba ng EDSA.
<laughs> Hindi ko alam saan banda doon.
Ano gagawin? Ano meron?
Anong ano meron? Wala. Ano na ba?
Ano yan?
Rehearse na tayo.
Pahinga ko na po. Ano eh? Saan tayo? Saan tayo pupunta?
Oo, throw lines daw eh.
Alright, dito sa baba.
Dito tayo sa baba.
Second floor? Ah.
Second floor nga tayo. Gulo mo ah. Ayun.
Wala.
Walang rehearse, rehearse.
Kakarating nyo lang?
On the spot tayo eh. Ganun tayo kagaling. Si Cha.
Hindi ko pa nga nakikita. Nasaan ba yun?
Sino?
Cha, sa baba. Charis, nasa baba.
Hindi ko, hindi ko pa nakikita si Cha. Ayan, nandito kami ngayon sa G M A. Mag-guest kami sa Sunday Pinasaya. Ah, Pinasaya?
Ano pala to?
Oo. Ang gagawin namin segment sa Sunday Pinasaya ay D J Bay, kung saan magkakaroon na parang flip-top challenge pero may kanya-kanya kami pinaglalaban. At ang makakalaban namin ay sina Chariz Solomon at si Valeen Montenegro. Hi, Chariz!
Dapat lang, pwede na.
Hi! Ayan na.
Pero pag gusto mo to, ito, pwede gusto ko yan. Pwede tigisa, pwede tayo tigisa. Sige. Ah, sige. Ako na lang yung bata.
Meron kami mga guidelines sa gagawin namin mamaya.
Kaya mo yung bata. Hi! Gusto ko yung yan.
Hi! Yes, si Jinky na nagpa-blunt na.
Ah, ikaw ang writer dito.
Ah.
Wow, astig. Biruin mo, ikaw naka, nagsulat nito. Yung mga pang hip-hop to eh, gangster eh, mga rap to eh, rap.
Mm-mm, tapos pa-girl yung
Tapos pag-girl pala yung, yung writer.
Kaya laki ng tiyan mo!
Ayun, may additional tayo na ano, uh, mag-aasaran kayo kasi parang bubble, bubble girls, bubble girls versus bubble boys. Tapos, uh, sila, magra-rap sila. Yung very light.
Mag-aasaran eh. Eh, lagi na ako inaasar nitong mga to eh.
Tapos kayo, pick up line kayo. Para sa kanila.
Pick up line. Sige. Meron na ako eh, sinabi mo.
Meron ka na.
<laughs>
Tapos si kuya mo na lang.
Baril ka ba?
Up, yun.
Pati ano naman, kahit sa putok lang. Bang!
Oh my God!
Pwede ba yun?
Pabubble gang to, pabubble gang.
Hindi rin pa, hindi rin pa.
Live tayo ah!
Oy, M T R C B ka pa naman, board member ka pa naman.
Ay, hindi, okay lang. M T R C B naman siya eh.
Ang programang ito,
Uh, sino mas magaling, bubble girls o bubble boys? Magpaandaran nga kayo. Okay, kami muna, kami muna. Ayan. Oh, may, na, may na-ready kasi kaming ano.
Ba, rap?
Mm, may na-ready kasi kami, nag, hindi naman kami nag-prepare, pero may rap kami sa ano.
Hindi naman kami na-inform na kabugan pala dito, pinagandaan kami.
Hindi kami masyado nag-prepare, pero parang may naisip ako ngayon lang.
ay, ano yung gagawin niyo?
Ah, sige. Nasaan ang iyong baba? Nasaan ang iyong baba? Bakit ganon? Kalahati ang mukha!
Wala talaga kahit anong pilit ko eh.
Tapos balik ka balik din.
Uh, ako ay may lobo. Ako ay may lobo. Tingin ko nilunok mo, kaya laki na tiyan mo!
<laughs>
Okay naman, ano ang paandar nyo?
Ay, ako, ako ay bilang magalang at ma, bilang magalang at masunurin sa babae.
Okay, next.
<laughs>
Masyado madami sinabi.
Uh, bilang gen, bilang
Wala na, wala na.
Tangina mo! Ubus oras ka eh!
gentleman, bilang gentleman, bilang gentleman, sige, uh, magpi-pick up line na lang ako sa mga magagandang binibining ito.
Ah, sige. Hmm.
Sige.
Father's Day ba kayo?
Bakit?
Kasi tapos na kayo! <laughs>
Eh, alam mo yun eh.
Mukha kang nanay!
Uy!
Nanay na magiging anak ko!
Maganda yan, maganda yan.
Pick up line na. Kayo ba si Dina?
M T R C B na ako dito.
Di na.
Di naman kagandahan. <laughs>
Nang hiya naman ako.
Pwede ba tayo bukas bibili ako ng cake? Sana ikaw mag-slice.
Bakit?
Gusto ko kasi matikman yung hiwa mo.
Di pwede.
Porke taga, porke taga M T R
Pang noon time show.
Pambabol ka.
C B ka?
Ah!
Okay lang.
Pang noon time show yan.
Baboy!
Sure!
Ano, ano?
Sure!
Ang programa ito, ayun.
S P G.
Makareact naman to. Akala mo ang ganda ng punchline niya.
Rated R.
Isang board member, pinatawag ng board member.
Hindi siya S P G.
Ay, okay, naka mukhang handa-handa na sila.
Okay, game, game.
Nagkakainitan. Baka magkainitan. Simulan na natin na ah, yan. Ano ang dapat unahin? Career o family? O ano na career, career! Wala ka na ganyan. Tapos ma'am, yan, basta sabay.
Family, family, kwarta o kahon.
Hey,
Okay, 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 okay.
Family!
ay, family.
Ah.
Kami yung family.
Family, kwarta o kahon.
Kami yung family, di ba?
Career kayo.
Career. Baliktad kayo, no?
Pa ano ba?
Kala ko wala kang time.
Uh, guest kami dito sa Sunday Pinasaya, pero parang nasa bubble gang pa rin kami.
Dalawang, dalawang dekada na nagpapasaya. Ko na yan.
Dito kami sa dressing room. Hinihintay ng aming uh, segment. Maaga-aga pala tayo, second segment.
Yeah, I'm hungry na.
Yan. Ano bang masarap kainin ngayon?
Oh!
Sa mga di nakakaalam, si Charis, napakasarap magluto. Eh, namimiss ko.
Magluto na ba kita?
Oo, steak pa. Social.
Steak.
Masarap ni Charis kasama as kaibigan. Medyo ano nga lang, medyo nananakit. Hindi, joke. <laughs> Grabe, ang ganda na rehistro mo dito, oh. Parang, parang kasi ano, yung buhok mo parang yung asawa ni David Beckham.
Yeah!
Si Victoria's Secret ba yun?
Kasi ako si Victoria Beckham.
Become what?
To become one.
Wow!
So ano to? Ba't ang haba nito? Galing na.
<laughs> Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Papagupit ako na nga. Ano ba't ang haba nito? Hindi ko na siya mata.
Babae. Ah, nakakatawa.
Ayan, nagsisimula na ang Sunday Pinasaya. Maya-maya, kami na yung susunod. Medyo na-excite ako ah.
Galingan nyo ah, mga schoolmate ko pa naman kayo.
Oo nga, P U P.
Baka batch kita. Kaklase mo yung friend ko, si Jelay, di ba?
Uh, Jelay!
Si Rogelio Geronimo.
Oo, kamukha ko yung dati. Nung first year, magkamukha kami.
Ngayon, kamukha mo pa ba siya?
Naging babaeng-babae na siya.
Babaeng-babae na siya ngayon.
Actually, mga talented talaga, mga taga-P U P, di ba?
B B R.
Perfecto!
Uy, ayan na naman oh.
Ayan, vlog na naman tayo.
Yan yun eh.
Um, anong gagawin natin dito? Perfecto?
Kayo, ano kayo? Dito kayo sa ano, Kantaririn ba? Ano ba? Ay, hindi! D J Bay!
D J Bay, yes. Ayan, live tayo. Nagsisimula.
Sunday Pinasaya.
Kayo, saan ang part kayo?
Ako, mamaya pa ako.
Sige, ayos. And stand by na kami. Punta na kami malapit para hindi kami hanapin. Napunta sa akin yung mic. This is the moment of truth. Nakakakaba din kasi dahil live nga naman pala. Bawal magkamali.
Hindi niya ako kilala eh. Kasi hindi ako nakapang-baby. Hello everyone!
Ito mga kauna-unahang YouTube sensation. Mga pioneers to. Ang magkapatid na to bago pa mauso ang Dub Smash.
Yes.
Doble-doble kwela ang hatid nila, James at Roadfill!
Kayo!
Kanino, kanina?
Sa kanila dalawa na!
Okay!
Kaya ko sila pagsabayin.
Ba!
Sabayin! Tal!
Oh.
Sa!
Oh.
Father's Day ba kayo?
Bakit?
Kasi, tapos na kayo!
Uy! Malin!
Ah!
Mukha kang nanay!
Nanay na magiging anak ko!
Yung itsura ni Balin, na-offend nung sinabi mo ang nanay. Tapos nung sinabi niya yung catch, mas na-offend.
Dalawa level, dalawa level. So, ang topic natin for today ay ano bang dapat unahin? Career or family?
Point!
Kahit saang aspeto, mas karapat-dapat lang na trabaho ang inuuna. Tambay ka na! Hindi ko naman sinasabi na ulitin mo sila. Pero di ba, ang wish mo, matupad ang pangarap mo sa kanila!
Galing eh.
Yo, yo! Paano naman kayo mabubuhay? Bakit? Lumaki ka ba na parang walang magulang? Ate at kuya!
Uy! Ba't alam mo?
Alam niya!
Alam niya!
Alam niya naman!
Hey! Yo, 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 listen up, yo!
Okay, okay.
Mararamdaman mo ba yung true love sa katrabaho mo? Ha? Mahal ka lang, mahal ka lang yan minsan, sa inuman lalo na pag
Araw ng sweldo!
Mga educational attainment.
Oh,
Iba pa rin ang feeling ng may pamilya proud sa lahat ng
achievement!
Alam nila!
Time! Time!
Time, time, time!
Guys!
Sunday! Pinasaya!
Saya dito, Sunday Pinasaya. Grabe ang experience, meron nakakaba ng konti kasi live. At syempre, nandito.
Hi!
At yan yan. <laughs> Kumusta si baby?
Bilis lumaki.
Oo nga eh. Ay, sa akin ano na, five years old na.
Ako magtuto na, hindi.
Ah.
Nag-enjoy ka ba kanina?
Oo, medyo na, na ano ako eh, naniwa, uh, parang nag-choke ba ang tawag doon? Yung nababa na.
Sir, bawal po ano dito, video.
Guard, guard, guard. Maria, napakaganda talaga.
Asus!
Si Vanes, matagal na namin kaibigan to kasi tagal na ng pagkakaibigan namin ni Charis.
Oo, sa totoo lang, hindi pa nauso yung flip top, cheesy line na.
Oo, cheesy lines na kami. Sa amin nagsimula yun.
Uh, Tama, mga pick-up lines. Bago na uso yung pick-up lines, ginagawa na natin yon.
Bago pa naging barahan, tsaka yung mga pick-up lines na sweet.
Oo, two thousand nine pa lang, two thousand eight.
Kami nag-start. Hindi niyo kayo, hindi niyo ako sinama.
Wala eh.
Unfair.
Wala, busy ka eh.
Ah, wow. Ako pa busy ah. Bye-bye.
Bye-bye! Ayan, tapos na po kami dito. Hindi pa tapos yung show pero yung part namin tapos na. So wala nang dahilan para tumambay kami. Baka makasikip lang kami dito. So, uwi na! Ako, anong meron?
Basta, S P S.
Ano? Ah, Sunday pinasaya ka rin. Ako, pauwi na. Tapos na ako segment ko eh.